Bagay na bagay din ito in celebration ng World Mental Health Day.
Eh, may nakita po tayong lugar, ha?
May nakita pong lugar ang ating mga R S P Barkada na perfect sa mga may kinikimkim at gustong maglabas ng hinaing.
Oy!
Dahil sa lugar na ito, valid ang ating emosyon. Kaya para sa unang episode ng ating Tipid Trips, alamin natin kung saan nga ba itong Rage Room. Ika nga nila, hindi dapat mahalang mag-enjoy, kaya panoorin po natin ito.
Quick escape ba sa stress ang hanap mo? O gusto mo lang maglabas ng galit at sama ng loob? Dito sa La Loma, Quezon City, may lugar para sa mga hinanakit mo kung saan pwede kang magwasak, magbasag, at sumigaw. Tara, biyahe tayo sa Tipid Trips. Kung nasa Q C ka na mula sa P T V Visayas Avenue, sakay ka lang ng bus sa Elliptical Road papunta sa D. Tuazon Street. fifteen pesos lang ang pamasahe dyan. Pagbaba sa D. Tuazon, pwede na tayo mag-jeep papuntang Santa Catalina sa halagang thirteen pesos. Pag nakababa ka na, konting lakad na lang sa Santa Catalina. Welcome sa Rage Room.
Uh, nag-start yung Rage Room noong February twenty twenty-three. Ang aim ng Rage Room is actually, noong una is for fun lang. Kasi hindi namin natin nagagawa sa bahay yung pagwawasak, pagpipaint sa wall. Na-realize na lang namin, nakakatulong kami sa mga nadidepress, nabibigyan ng awareness yung mga magulang ng mga bata na minsan sinasamahan pa sila pumunta dito. More on awareness sa may nangyari talagang depression.
three hundred ninety-nine pesos pataas ang packages, depende sa oras at sa mga gamit na gusto mong sirain. At included na rin ang safety gears para iwas disgrasya.
Talagang nata-channel mo yung galit mo, nalilipat mo talaga rin sa kung ano man yung sinisira mo. Pero huwag naman kayo mag-alala sa safety kasi meron naman silang mga special gears na provided para siyempre hindi tayo masaktan.
Kapag gusto niyo mag-try magbasag na hindi niyo na ever na-try sa bahay, eto, in-offer namin safe space na pwede niyo gamitin para magbasag, ilabas emotions niyo, or kahit magsulat lang sa wall, punta lang kayo sa Rage Room Q C.
Open mula nine A M hanggang five P M kaya sa biyahe natin ngayon, sulit na sulit sa total na four hundred twenty-seven pesos, nakapaglabas ka na ng hinanakit at sama ng loob. Stress-free ka pang uuwi.
Perfect place talaga kung gusto mo lang maglabas ng stress kasama ang pamilya o barkada. Tapos, sulit pa dahil hindi dapat mahalang mag-enjoy. Kita-kita tayo sa susunod na Tipid Trips.